So, nandito na ako guys. Tulungan natin ang dalawang ito. Ah, diba? Siya si Kenneth guys. Ah, diba? Ang galing kaya niya maggarganyan. Eh, kaninot nagibunot? Ay, ang galing talaga. Oy! Shout out kay Kenneth. Ayan siya guys. O, siya ang gumawa niyan. Ah, diba? Siyempre hindi yung tarpaulin. Yan lang mga balloons-balloons. Yan. So, kadadating ko lang. And naandito din si Kikay. Ah, diba? Hi, Kiks! <laughs> Ayan. Tapos ayan si Kenneth. <laughs> Oh, kadadating pa lang. O, diba? So, ito guys. So, mamaya pa yung mga three o'clock ang presentation, uh, blowout ni Royan. O, abang-abang. So, naandito ako guys. Dahil pwede <laughs> ang video. Matabang ako kanina. Nagbibideo kita. O, diba? So, arrange natin yung mga upuan guys. Na. So, ayan na guys. Naayos na namin yung iba. So, ginilid na ni Kenneth yan para doon sa, ano, sa projector. Ayan o. So, medyo okay-okay na ang ating venue guys. Pag-arrange ng ating venue also. Yan. Diba? Tibay talaga ni Kenneth. Oh, diba? Siyempre, with the help with kanyang sister, si Kikay. Uh, may drinks pa tayo dito guys. Ah, diba? So, yan ang ating mga kagamitan. Ah, nagagamitin sa ating ano yan, and ready na din ang ating mga upuan. Oh, see. So, yan. Siyempre, ang birthday celebrant is si Ives. And then, ang nag-graduate guys is si Royan. Ayan. Si Royan Jelob, ay, Rovesian Jelobi Abad. O, diba? B S Marie, C C I. Anong ibig sabihin kaya? Sa Mariners Polytechnic College Foundation, Colleges Foundation Incorporated, diba? God to be glory. Ayan. So, okay na siya, guys. Ah, diba? Mm. So, dito ilalagay ang pagkain, guys. Ah, diba? Pantay. Ay, diri. Diri pantay niyan. Okay na.
Ayan na. Guys, yung table, di ba? Ayos na. Ayan yung lalagyan ng ating pagkain kaso. Ah, dismayado si ating Kenneth ang nag-arrange nitong venue, guys. O nag- <laughs> nag-arrange ng mga ganyan, o di ba? Kasi ang expectation niya is yung sa mga catering bagang mga social, yung gumaganon yung lalagyan ng mga ulam, o di ba? Kaso yan ang <laughs> reality. So, wala tayong magagawa. And dahil dyan, sige ang bara brown out.
Ay, nagulog!
Oh, nagputok na.
Di man, auntie.
Hindi man pala nagputok. Akala ko nag-ano na yung balloons.
Nagsuwayan lang.
Ah, yun. And ayan si Royan. Oh, ayun. Nag-arrange siya ng kanyang ah, keyboard.
Celebrant. Keyboard.
Oh, diba? Matugtog kasi siya mamaya, guys. And syempre, may kakanta.
Abangan nyo.
O, abangan daw, sabi ni Kicks.
Ay, siya talaga.
Oh, yes, si Kicks. Ayun si Kicks.
Tay, haggard na yung bangs ko.
Ah, <laughs> ah, haggard, ah, haggard pa yan. Diamond baga.
Ano ba yung bangs ko?
Ah.
Di na straight. <laughs>
<laughs> So, guys, ah, diba? And kanina ngurob-ngurob na. Aram ngurob-ngurob. <laughs> Si Kenneth kasi. Yan nga po ang ating lalagyan ng ating pagkain. O, diba? Expectation versus reality. Kaya sabi ko, uh, next time, don't e- expect too much para dai magkulog ang damdamin. <laughs> Ay, si Royan. O, sana yon. Ayan. Shout out. O. Ay, hello po.
Yung bunso mo.
<laughs>
Walo. Nag-ari pa. May ano si